See the difference between two squash. This one is a regular squash, and this one variety is pumpkin, pumpkin from Island Rose. Different, oh, look. The big one and small one. Wow, tingnan nyo. Tingnan nyo, ang laman niya ay halong greenish, medyo green, green yellows. Ito more dark yellow. Alin ang mas masarap sa dalawang kalabasang yan? Wow. Ano to? Spinach. Spinach. Pagulungin sa butter. Pwede na yan. Ulam na. Lalagay din yan sa samunggo. Sa munggo. Sa pakbet. Pwede rin. Pakbet. Pechay. Maubos-ubos na. Yan. Sitaw from Island Rose. Yan. Ang ganda ng radish. O, may coconut. Coconut doon. Baguio vegetables. Yan. Cabbage and wombok. O pechay Baguio. Meron dito ang okra o lady finger from Island Rose. Ilaga nyo yung uh, lady finger. Panglinis yan ng kidney at ng liver. Bab, hiwa-hiwain nyo lang. Ilagay nyo sa isang baso. Ilagay sa ref. Kinabukasan, tsaka mulaklakin. Pang-cleansing ng liver at ng kidneys. Yan. Luya. Wow. Kalamansi. Ito. Sili. Good for the heart yan. Circulate. Nakakatulong ang, ang anghang sa, sa blood circulation sa ating heart. Ikaw, diabetic ka ba? Yan, ilaga mo lang yung upo. Pati ito, nagpapababa ng blood sugar ang ating cucumber. Same with lettuce. Nagda-diet ka, maglaga ka lang ng kamote. Samahan mo ng nilagang saba. Oh, walang potassium. Potassium. Oh, may konting apple dito at saka kiat-kiat. Yan, bananas. Hindi ka, may insomnia ka, ilaga mo yung uh, balat ng saging. Samahan mo ng dahon, anti-stress po yun, anti-aging. Ilaga mo yung balat ng saging, tsaka yung dahon. Gamot sa insomnia. Ano, yun. Banana, banana. Maraming health benefits na naibibigay ng banana. Banana leaves. Ang banana leaves, gamot din yan sa sore throat. Kung sa lagnat, kukulo mo lang yung dahon ng banana, pampasigla yan. Uh, anti-depression.
Insomnia, hindi ka makatulog. Dahon ng saging at balat ng saging. Pakuluan mo lang. At siyempre, kainin mo yung laman para makatulog ka. Dapat maraming health benefits ang saging. Kaya kumain kayo ng kumain. Maraming saging. Depression, anti-insomnia, pampasigla, so, gamot sa lagnat ng dahon ng saging, pakukuluan mo lang, sore throat. Yun, ubo, inuubo ka, dahon ng saging. Ilaga mo lang, kuluan. five to ten minutes. Yung uh, laging masasakit ang ngipin, ano? Oh, masakit ang ngipin ko, aray, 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 hindi makatulog sa gabi dahil masakit ang ngipin, may butas sa gitna. Kumuha lang kayo ng talbos ng kalabasa, di ba? Talbos, yung pinakadulo. Kumuha kayo ng mga ilang piraso noon. Ilaga nyo lang. Kulo mo ng uh, mga five minutes. Tapos, lagyan mo sa tasa. Pag medyo malamig-lamig na, tsaka mo imumog. Imumog. Para matanggal ang sakit ng ipin. Babad mo yung ngipin niya sumasakit sa pinakuluang dahon o talbos ng kalabasa. So, ayun. Dahil taglamig, kung sinisipon ka, inuubo, may lalagnat, yan lang. Sibuyas, mga ilang bigi nito, mga apat na bigi nitong bawang, o lima, ganyan, bigi lang, ganito. Tapos, lagyan ng luya. Lagyan natin ng luya. Tapos, mga ilang pirasong kalamansi. Yun, mga five to ten pieces ng kalamansi. Kalamansi, luya, ilang ulong, ilang uh, biging bawang. Ito lang, bigi, yan. Biging bawang at isang pirasong malaking sibuyas. Hiwa-hiwain lang natin yan at pakuluan ng five to ten minutes. Tapos, kapag uh, medyo maligamgam na, lagyan natin sa isang mug, isang tasa, at inumin natin uh, umaga, wala pang laman ang tiyan, inumin natin yan. Umaga at hapon. In one week time, o three to six days, o seven days, umaga at hapon, inumin natin yan. Pampalakas ng immune system, uh, natural antibiotic, kung may malala kang ubo, may plema na, yan, lalabas ng, ilalabas niyan ang plema mo. At syempre, mawawala ang lagnat mo. Ayan, luya. Luya lang, kalamansi, at ito, sibuyas, at ilang biging bawang. Pakuluan ng five to ten minutes. At makatutulong yan sa pagpapalabas ng inyong mga plema, sipon, pagaling ng lagnat. Yan.
Ang papaya seeds, wala tayong papaya, naubos na. Ang papaya seeds, eh, nakakatulong din. Ah, pag pag-deworm, deworming, kung may bulati ka sa tiyan. Yun. Yung may iba kinagawa, yung papayang malambot na, yung buto ng papaya ay deworming. So, yung iba ginagawa, pag malambot na yung papaya, kinakaya, kinakayod ng laman, ihahalo na yung buto, ngunguyain mo yan. Ningunguya, deworming. Yung iba naman, uh, pinapatuyo yung dahon ng, ay, dahon, yung buto ng papaya, tapos lalagay sa tubig, pakukuluan, at ginagawang tsaa. Oo, oh, flavonoids, mayaman yan. Sa enzymes, yung papaya na yan. So, ayun, kumain tayo ng papaya. Yung, yung uh, mahina ang panunaw, papaya ang katapat niyan. Marami mga health benefits ang naandito lang sa mga gulay-gulay na yan na dapat natin nalalaman. Oh, yung mga dahon-dahon na yun, wansoy, yung kinchay, parsley, pakuluan nyo lang yan, gawin yung green tea. Pang-cleansing po yan sa ating mga kidney at liver. Yun. Yung mahilig sa langka. Langka sa paligid, panahon ng langka. Langkang masarap ilagay sa bilo-bilo. Meron tayo dyang ube. Ayun, may nag-deliver ng ube. Ayun oh, may ube dyan. May kamote dun. Ayun. Oh, gawa tayong bilo-bilo. Alam nyo ba? Ha? Na ang dahon ng langka ay mayaman sa potassium. Ang dahon ng langka ay meron din yung fiber, protein, gamot yan sa ulcer. Anti-aging din yan. Yung dahon ng langka, kukunin mga ilang pirasong dahon ng langka, tapos pakukuluan mo lang. Yan, inumin mo siya, gawin mo tsaa, imbis na kape ka ng kape. Dahon ng langka, gamot sa mga sugat-sugat. Mga sugat hindi gumagaling, langka lang katapat niyan. Oh, nasa, nandito lang sa gulayan ang mga gamot-gamot na hinahanap natin. Pakuluan lang natin ang dahon ng langka. May gulay, dahon ng langka lang pala.
Tao po.
Alam nyo ba na ang dahon ng langka ay pumapatay ng parasite sa ating dugo? Kung may dugo, may parasite sa dugo, kills, pinapatay ng pinaglagaan ng dahon ng langka. Dahon ng langka, inumin, ilagaan nyo at inumin nyo. Maraming nagagawa yan. Pagpababa ng blood sugar, pampalakas ng digestion natin, pamamaga, rayuma, yung mga sugat na hindi gumagaling. Yan.
May gulay. So maraming mga benefits ang makukuha natin sa dahon ng langka. Hindi lang sa bunga na pangginatan. Dahon ng langka, uh, mayaman sa potassium, may fiber, may protein, antifungal, anti-aging, anti-inflammatory, gamot sa ulcer. Pakuluan mo lang yung dahon ng langka. Naandun na lahat ang benefits na makukuha natin sa ating mga tinitinda rito. Ano nga ba yan? Bawat isa yan. Yung mga gulay-gulay na yan, mga health, meron yung mga health benefits. O, ayan, may itlog dito. May isang technique, kung bawa gusto mo, nag, uh, dada, nag, ano ka, uh, health conscious. Pwedeng uh, naubusan ka ng mantika. Papasok ng anak mo. Wala kang mantika, magpiprito ka ng itlog. Simple lang. Maglagay ng kawali sa kalan, sindihan ang kalan, lagyan ng, kala, ng uh, kalahating basong tubig yung uh, kawali, pakuluan, tapos lagyan mo ng kaunting asin, kaunting suka. Pag kumukulo na yung tubig, saka mo basagin ng itlog. Maluluto siya ng kanya. Parang piniritong itlog sa tubig. O, pwede magprito ng itlog sa tubig. O, di ba? Tapos, gusto mong ma, medyo ma, hard-boiled egg na, ah, uh, sabihin yung buo yung pula. O, di pa kulo, pa kuluan mo ng mga three to five minutes. Ayun. O, healthy na yon. Fried egg sa tubig. Walang kamantika. Tubig lang ang katapat niyan. Makakapagluto ka ng parang piniritong itlog sa tubig. O ano pa, suka at asin sa pinakulong tubig, basagin ang itlog. Ayun, makakaluto ka na ng pritong itlog sa tubig. Kung may hika ang anak mo, wala kang uh, home remedy na pangmadalian. Kung meron ka dyang uh, dahon ng sili, hiwain mo ng maninipis, lagay mo sa tubig na bagong kulo, lagay mo sa isang mug, tapos lagyan mo ng uh, konting Vicks, Vapor Rub, Vicks. Tapos, yun, yung usok nun, ipapalanghap mo sa anak mong may sinusumpong ng hika sa dis oras ng gabi. Wala kang pang pa, ang tawag doon, gamot-gamot, yung pinapausukan, dahon ng sili. Hiwain mo ng maninipis, lagyan sa tubig na mainit, na bagong kulo, para may singaw-singaw. Lagyan mo ng Vicks at palanghap mo sa anak mong hinihika. Yan, marami mga nun. Ay, marami na health benefits sa gulayan.
Yon, yon. Inuubo ka, isinisipon. Ito lang. Red onion. Gamot yan sa, sa ano, sa bronchitis, sa flu, sa asthma. Yan. Nararayuma ka. Gamot din yan. Nasa kusina ang gamot. Hindi. Wala sa pharmacy, mga home remedy. Matuto tayo gumawa ng home remedy na nandito lang pala sa gulayan ang gamot. O, nararayuma ka? Yan, cabbage. Tapal mo sa, sa paa mo, nararayuma. Suotan mo ng medyas, malamig yan. O, at kahit paano ma-, mabawasan ang sakit ng rayuma sa pamamagitan ng pagbalot ng cabbage, yung balat ng cabbage na yan, sa iyong paa. O, diba? Sabi ko sa iyo eh. Maraming gamot sa gulay. Alam nyo ba na ang talong na yan, kaya kahit gano'ng kamahal yan, binibili kasi ang talong ay memory enhancer. O, magkakain tayo ng talong, mga huli dyan, mga hulyo at saka huling, magkakain kayo ng talong. At, yon, para ma-, eh, ma-refresh yung ating brain, maiwasan natin pagiging huli, kumain kayo ng talong. Talong, talong. Talong lang pala ang lunas sa taong may mali. May isang prutas na local fruits lang. Pagka mga New Year, lumalabas yan. Yung kulay dilaw, makikita nyo sa tabing ilat. Ang tawag doon, chesa. Dilaw yon. Yung iba, ayaw nilang kainin yung chesa kasi nahawa daw sa ngipin. Yon, hindi daw masarap. Pero meron chesang matamis. Ang ginagawa namin ng bata, pag kinuha, kinuha namin sa puno yan sa tabing ilat, o sa harap ng bahay, meron tanim ang lola ko dati, pag nangunguha kami niyan, eh, tinatanggal namin tampok, nilagyan namin ng asin, tinatago namin sa ilalim ng palay, mga ilang araw lang, hinog na ang chesa at pwede mo nang kainin. So ano yung mga health benefits na makukuha natin sa chesa? Mas matindi ang chesa na pangpalinaw ng mata compared mo sa nasabi nilang kalabasa, pangpalinaw ng mata. Mas magaling ang chesa, pampalinaw ng mata, pampatibay ng buto. Oh, ang health benefits na maibibigay ng chesa ay halos katumbas ng guyabano. Alam niyo ba ang chesa?
Ah, lahat ito, balat, buto. Oh, yung buto na to, may health benefits din yan. Kunin nyo yung buto at idikdikin nyo yan. Ilagay nyo sa tubig na mainit. Gawin mo tsaa. Alam nyo bang ito'y gamot din sa rayuma? Mataas ang protein ng tsesa. Gamot din to sa mga nag-uulyanin, mga huling at hulyo, o osteoporosis. Gamot ang tsesa. Balat nito, daho, yung balat ng tsesa, ugat, yung tawag dito, yung dahon, samahan mo ng buto, o pakuluan mo yan at gawin mo tsaa. Ito ay pang, uh, pampababa rin ng high blood. Mataas ang blood sugar mo, pwede rin ang pinaglaga ang ugat, balat, buto, kung kahit laman ng tsesa, pakuluan mo. Papababa ng ating blood sugar at pangpaayos din ng daloy ng dugo sa puso. O ano pa? No, sabi ko nga sa inyo, nasa gulay, prutas, na local fruits, ang mga health benefits ng mga gamot, mga home remedies na ating pwedeng gawin. Check, search nyo, tulungan kayo ng YouTube, ano mga health benefits ng sibuyas. Matuto tayo, kamatis, oh, marami sa vitamin C ang kamatis. Wala po. Wala kaming betadine. Yung mga sumakit-sakit ang ngipin, aray ko po, sir, uwi na ako, sir, uwi na ako, masakit ang ngipin ko. Oh, may tanim kang kalabasa, kunin mo yung talbos. Mga tal ilang pirasong talbos ng kalabasa lang, pakuluan mo. At pagkain na munang inumin, malig, medyo maligamgam na, <clears throat> imumug mo sa ngipin mo na sumasakit. Hindi na uulit yan. Oh, talbos ng kalabasa, gamot sa ngiping masakit. Oh, ano pa, ano pa, ano pa. Yan. Mas nandito rin yung mga gamot sa mga matataas ang uric acid. May kapirasong celery dyan, may isang lemon, may cucumber, may luya. I-blender mo yan. Bababa ang uric acid mo. Oh, yung matatakot dyan sa mga kape-kape, alak-alak, yan, matataas ang uric acid, yon, mag-blend ka ng celery, lemon, pigain mo. Ah, ay, blender mo na rin. Sige, cucumber, tsaka luya. Sama mo na rin sa blender. Bababa ng uric acid. Yan. Ten, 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 ten. Yan.